Ah, yes po mga kabarangay, isang magandang magandang hapon po sa ating lahat. At uh, ang content ko po uh, para sa araw na ito ay kung ano na po ba ang kalagayan ng uh, R A one two two three two sa ngayon. At uh, siyempre po mga kabarangay, bago ang lahat, ang aking pong uh, walang sawang uh, pag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Mga kabarangay, uh, marami po sa ating mga uh, kabarangay ang naghihintay talaga at ang yung iba po ay talagang nalilito. Ano po ba talaga yung totoo? <laughs> uh, matutuloy pa ba yung halalan sa December one, twenty twenty-five o talagang wala na? O talagang November two, twenty twenty-six na? Sa totoo lamang po mga kabarangay, ang umiiral po na batas ay ito pong R A one two two three two. Ang schedule po ng halalan ay November two, twenty twenty-six. Yan po ang malinaw. Uh, kaya nga po, uh, sabi ko nga, napakarami po kasi ng mga bumabatikos pa rin uh, dito po kay uh, Comelec Chairman uh, George Garcia. Ano po? At uh, sinasabi ng iilan nating mga kabarangay na bias po ito. Uh, bakit uh, pilit niyang inihingi ng budget itong uh, November two, twenty twenty-six, eh samantalang uh, hindi pa ito nadideklara na constitutional. Ako po mga kabarangay, sa totoo lamang ay paniwalang paniwala po sa, ako sa aking sarili na madideklara na unconstitutional ang R A one two two three two na yan. Yan po yung aking paniniwala. Uh, kaya lang hindi ko alam kung kailan. <laughs> Pero mabalik po tayo kay uh, uh, Comelec Chairman George Erwin Garcia. Uh, hindi naman po siya bias sa aking nakikita mga kabarangay. Natural lamang po dahil ang umiiral nga po na batas ay itong R A one two two three two, kaya dito po nakatuon ang kanyang pansin. Uh, kaya nga po sa budget hearing ay uh, yan po yung uh, nilalaban niya, yung kakulangan po ng uh, pondo uh, para po sa uh, halalan uh, sa November two, twenty twenty-six. Bakit niya po ginagawa ito? Uulitin ko po mga kabarangay para malinaw po sa ating lahat. Ang R A one two two three two po na nagtatakda ng halalan sa November two, twenty twenty-six ang umiiral nga po na batas at siguro naman po alam ninyo, uh, kahit po yan ay nakapetisyon, wala pong T R O na pinalabas ang korte. Ang Korte Suprema, walang T R O po yan. Kaya hindi po yan mapipigilan. At lalong-lalo na po mga kabarangay, ay wala nga po itong status quo ante order at hindi pa rin po yan idinideklara ng Korte Suprema na unconstitutional. Kaya po patuloy na patuloy, patuloy po siya na siya po yung nangingibabaw. Siya po yung dapat munang sundin sa ngayon. Yes po.
Wala pong makakapigil sa batas na iyan, ha? Kundi ang uh, Korte Suprema lang sa kanilang desisyon. Kung halimbawa po ay maglalabas pa sila ng T R O, ay siyempre po pansamantalang pipigilan ang uh, pagpapatupad ng R A one two two three two. Or lalo na po kung magkakaroon ng status quo ante order. Yan lamang po mga kabarangay yung makakapigil sa one two two three two na yan para ipatupad. At siyempre po, ang pinakatiyak po para <laughs> matigil na talaga yan ay yung kung uh, deklara siya na unconstitutional. Uulitin ko po, hindi pa po dinideklara na unconstitutional yan, walang T R O, walang status quo ante order. Kaya ang R A one two two three two ang siya pong nangingibabaw at uh, dapat po na masunod at matupad hanggang ang batas po. Walang bagong batas na magsasabing yan po ay unconstitutional. Mga kabarangay, kagaya lamang po yan ng dati nating sinasabi. Ah, noong nauuna po yung mga naunang content natin, ah, dahil ah, hindi pa po pirmado yung ah, ah, term setting bill na yan. At lalong-lalo na po ay hindi pa po ah, ganap na batas. Kaya lagi po nating sinasabi na ah, tuloy-tuloy pa rin po or one oh one percent ay matutuloy po yung halalan sa December one, twenty twenty-five hanggang wala pong bagong batas. Yes po, paulit-ulit naman po yan hanggang walang bagong batas. Eh ngayon po, meron nga pong bagong batas. Meron na, ito nga pong one two two three two. At uh, yan po ang sinasabi, November two, twenty twenty-six ang halalan. So ang halalan po ay magaganap sa November two, twenty twenty-six hanggang hindi po dinideklara ng Korte Suprema na yan ay unconstitutional. Sana po malinaw mga kabarangay. Kaya po uh, mga kabarangay, sa mga umaasa po na magkakaroon pa po ng uh, or may pag-asa pa po na magkaroon po ng uh, C O C filing sa October one hanggang October seven, ang masasabi ko lamang po mga kabarangay ay kung uh, uh, hindi po magdidesisyon talaga ang uh, Korte Suprema na ang R A one two two three two ay unconstitutional uh, dito po sa darating na uh, twenty-nine thirty o Lunes hanggang Martes ay talaga pong uh, uh, wala na pong pag-asa na matuloy uh, ito pong uh, uh, filing of Certificate of Candidacy. At kung sakasakali naman po, sakasakali mga kabarangay, uh, magkaroon po ng uh, ganyan nga na uh, halimbawang desisyon na unconstitutional yan, ay uh, baka po uh, gumawa uli ng uh, o mag-reschedule o mag-reset po ang uh, uh, COMELEC, mga kabarangay, dahil, dahil uh, talagang uh, gipit na gipit na po sa oras at araw kung sakasakali man po. At ang uh, isa pa po na talagang uh, nagpahirap uh, sa COMELEC, uh, yan nga po yung uh, uh, decision po na talagang uh, medyo talagang mabagal po. Or hindi na ma- medyo mabagal, mabagal po talaga. Uh, siguro po ay dahil uh, sa dami po ng mga papeles na binabasa uh, ng ating mga justices. Uh, natural lamang po mga kabarangay, uh, kung uh, gusto lang na, uh, nila ng bilisan ay uh, kahit gusto, o ibig, ibig ko po sabihin, uh, baka kahit gusto po nila na pabilisin yung paghahatol, uh, ay baka po uh, talagang kulang po sila sa panahon at oras. Uh, yan nga po yung sinasabi ko, talagang pinag-aaralan po nila ng mabuti o maigi yung mga uh, komento po, counter komento at mga komento po ng mga petitioners. Uh, sana po ay maintindihan natin yung uh, sitwasyon mga kabarangay. Uh, kagaya po ng laging sinasabi natin, ano man po ang mangyari, uh, tanggapin ng maluwag <laughs> sa ating dibdib ang magiging resulta po ng usaping ito. Uulitin lamang po natin mga kabarangay, kung sakali na ideklara uh, sa dalawang susunod na araw, ito nga uh, September twenty-eight or twenty-nine, halimbawa lamang po ito, halimbawang ideklara na unconstitutional nga itong R A one two two three two, ay malamang po na i-move, i-move nga, i-move po yung uh, filing. Uh, dahil uh, yung filing po kasi kung talagang, sabi ko nga, kung regular uh, nga ang uh, halalan at walang aberya, eh dapat po uh, last week pa ay may nakahanda na po o nakakuha na po ng C O C yung mga kakandidato, nakaupo man po or uh, uh, aspirante. At syempre po, nakaprepare na po yan. Kaya nga po uh, sinasabi ko, sakasakali, halimbawa, sa September twenty-nine, ideklarang unconstitutional ito, ay baka hindi pa rin po matuloy yung uh, filing of Certificate of Candidacy sa October one. So yan po mga kabarangay, malinaw na malinaw po na ang ating uh, batas na umiiral ay ito nga pong R A one two two three two. Ang halalan, November two, twenty twenty-six. Walang T R O, walang status quo ante-order at hindi pa idinideklara na yan ay unconstitutional. Kaya siya po ang patuloy na nangingibabaw.
Ako po sa ngayon sana ano, sana po, asana lang. Uh, meet uh, meet in the halfway na lamang yung uh, parang nagtawaran na lang. <laughs> Uh, halimbawa siguro yung kalagitnaan po ng uh, twenty twenty-six. Uh, para madagdagan naman yung uh, termino nitong dalawang taon lang. At para uh, makapaghanda pa ng higit pa itong mga aspirant. Uh, kasi mga kabarangay, uh, yun po yung uh, ang, ang, ang isang content ko nga noon na binatikos ng napakarami, yung uh, sana November eh, eh nagkataon nga na yun yung uh, naaprobahang batas. Kaya lamang po, ang sabi nga natin ay uh, uh, batas yung dapat masunod dito. Although ang ating ang paniniwala ko po talaga sa aking sarili ay uh, madideklara yan na unconstitutional, pero ang gusto ko sana talaga pong maringa mangyari, ayun nga po yung uh, sana nga po ay yung uh, November sana talaga. So ano man po yung kahihinatnan ng usaping ito, mga kabarangay, maghintay na lamang po tayo at malapit na po siguro. <laughs> COINERS RING.